Ito guys, nagbababa tayo ngayon ng makina ng loader. Naging issue nito ay nakaranas ng matinding overheat, tuluyan na talagang tumirik at hindi na umandar. Kaya nagdesisyon kami na i-overhaul na ito. Pinadala natin yung isa sa ating mga senior mechanic rito. Ito si Benji Boyser, para magbaklas ng makina para madala doon sa shop. Matagal na pala ito sa atin guys. 2011 nang mag-umpisa ito mag-OJT sa atin. Ngayon, yan ang pinapadala natin pag mga may overhaul na malayo dun sa ating shop. At ito pala, ang issue pala nito guys ay matagal na itong loose compression ng makina ng loader na ito. Kaya lang, ginagamit pa rin ng may-ari kasi meron silang hinahabol na schedule ng kanilang project. Tamang-tama lang din, matatapos lang ng kanilang project at ito na talaga, bumigay na makina. Bumigay na yung kanyang makina kasi loose compression na talaga at nag-overheat na.
Wala ni porma. Tayo niya ka?
Dito guys, ito yung makina. Ayan, meron tayong nakita rito na casting ng piston, yung kanyang aluminum casting dumikit na dito sa liner. Ibig sabihin talagang nakaranas talaga to ng matinding overheat. Yung naluto yung kanyang piston sa tindi ng init, dumikit na dito sa kanyang liner. Sige guys, babaklasin to. Kukunin tong mga piston nito at para makita natin kung ano pa yung mga problema. Ito po yung piston guys, ano? Ayan oh. Papansin ninyo, ito yung kanyang gilid ng kanyang piston. Ito yung casting ng kanyang piston ng guys, ayan, yung kanyang aluminum casting, lutong-luto talaga.
Tungot mo. Itong piston. May overheat yun eh.
Natunaw yung gilid at nag-cause ng pag-stack up ng piston ring. Yung kanyang compression ring number 1 and number 2 talagang hindi na makagalaw, hindi na makapag-expand kasi naluto na, dumikit na talaga yung piston ring.
Ito lang ito sukdon tong i-install na ni. Ito sukdon sa kan ba? Ang nay Morning kung ko ato na na pison po diha.
Ito po pala yung kanyang liner din guys, ano. Ayan, tiningnan natin yung kanyang liner dito.
Kanang dos mo grabe.
Ayan, may ridge na.
Abot diri mo dako na.
Lahat ng kanyang liner ay meron ng ridge. Kaya ito, bubunutin na rin tong liner na ito. Papalitan na to. General overhaul na to. Ito, binunot na ng ating mga kasama dito yung liner guys. Isa-isa nang binunot yung mga liner dito. Ito rin ang ating pambunot ng liner guys, ano, special tools natin. Ginawa lang natin to doon, galing doon sa mga mulye na nabali, no? Yung mga putol na muli. Yan ang ginawa nating special tools na pambunot natin ng liner.
Sa una.
Magpahimo dito ri kog kanang kuan.
Cooler.
Dito nabunot na yung lahat ng mga liner guys at magkakabit na tayo ng bagong liner. Sa pagkakabit po pala ng liner guys, ano, napakahalaga na malubricate natin yung mga dry liner at maging doon sa kanyang block ay malubricate din para pag pasok natin ng bagong liner ay smooth lang, ano, hindi matigas ipasok.
Dako na kay piston. Ano man?
Ayan, naipasok na guys ano, yung liner number 2. At dapat yan pagkatapos na mapasok, siguraduhin na smooth lang yung piston at siguraduhin din natin na lapat na lapat yung liner at yung piston ay smooth na ipasok doon sa liner guys.
Okay. Hindi makadaga man.
Ano bang sa kadakos area ako magyun tudlo imong giigo?
Nakuha ani mo. Nakuha ani mo.
Kuanta.
Fast forward tayo rito, naikabit na nila yung cylinder block dito sa kanyang loader na unit. At hindi na pala nila na-video guys ano yung pagkakabit kasi busy rin sila lang dalawa yung nagkabit dito nung cylinder block. At sige po. Dito naman ano, tapos na nilang maikabit yung cylinder head dito. At magkakabit na ng kanyang mga push rod at rocker arm para ma-adjust yung kanyang engine valve at maya-maya siguro masubukan na yung na itong paandarin.
Mula katong kuan. Sus, lagi si kuan jud, lagi si huna. Hindi. Pimintangan sa magila kalos.
Ayan guys, naikabit na nilang lahat. Dito susubukan ng paandarin. Ayan guys, umandar na yung kanyang makina. At dito, pagkatapos na mapaandar yung makina ay mag-o-observe yung ating mga kasama, titingnan yung wala bang leaking dun sa kanyang engine oil, wala bang leaking dun sa kanyang tubig. Titingnan yung mga moving parts, kung smooth lang ba, walang problema. Kaya dito guys, pagkatapos natin mapaandar, pagkatapos na mag-overhaul, marami tayong i-observe.
Umusok na yung tambutso.
Titingnan natin yung oil pressure, okay ba? Kaakyat ba yung langis dun sa ibabaw?
Okay na, andar na.
Maganda ba yung pressure ng kanyang langis guys? Kaya yan, observation muna tayo dito guys. Kung wala na magiging problema, okay na to. At maraming salamat po sa inyong panonood and God bless po.